Hello guys, good morning. Ngayon is Thursday. <laughs> Galing na ako nag-ano ng ano nung saging kasi nahinugan na siya. At pwede din siya ano diretso kainin. Yung hindi mo na i, ano hindi mo na ilaga, pwede na siya kainin pag hinog. Pwede din ano yung i, gusto mo ilaga. Pero mas masarap pag ano hindi ilaga siya. Pangklase ito na ano na saging. So kanina, sa ngayon lang, inano ko agad yung tinumba ko. Ngayon, hin- nakalimutan ko yung ano yung C P ko. Sabi ko, i-share ko sa kanila. Oh, ito. Ito siya yung saging. Yan. Sandali. Kunin natin yung ano natin. So, ayan. Salamat nga pala guys sa support nyo. Bihira lang ako na ano, naka-upload. Pero, iwan ko lang baka ano, matuloy-tuloy ko na yung pag-upload ko. So, ito. Ito ngayon yung ano ko. Ayan, kinain na na nga ng ibon. Ayan, so ito. Pikit siya. Ayan, oh, hinog na talaga. Tanggalin ko. Aray. Ayan na. Enjoy na lang natin ang ano natin, yung buhay. So, ayan. Tapos na ako nag ano, tapos na ako nag-almusal. Huwebes ngayon. So, maaga ako nag-almusal kasi sabi ko mag-ano ako dito sa likod ng bahay, maggawa-gawa para naman malibang tayo. So, ito yung ano. Ayan. Daming ano, langgam. So, kain tayo. Wala itong spray. Walang ano, so organic talaga siya. Ito guys, tapos na ako nag-almusal. Nauna ako dito kasi yung ano ng bunso ko, asawa niya at mga anak niya. So, kaya nauna ako nag ano, almusal kanina. Maaga akong magising. So, kain tayo. Mm. Kami. Doon sa kabila ito. Ngayon, may isa pa akong saba na anuhin, na tumbahin kasi nahinog na siya. Nung ano, nung isang araw, may isang akong tinumba na saba. Tapos ano guys, bininta ko para naman mayroon akong pangload ko sa ano ko. <laughs> Para mayroon akong pangload. So, bininta ko lang ng ano, yung barat, mura lang. Ano lang, fifteen pesos per kilo. So, ten kilos yun. So, may ano ako, uh, one fifty. Hindi ba nakaload na ako? Ayun. Ito naman, baka ibenta ko ito. <laughs> Pambili ng bigas.
Enjoy na lang, enjoy na lang yung ano, yung buhay bilang alam niyo na na bago lang tayo namatayan ng asawa, so kaya andito tayo uli sa Pilipinas kasi mas gusto ko talaga nandito ako kasi mostly yung weather, yung ano, so basta yun. Dito ako lagi sa ano, yung, yung isang araw naglinis ako dito. Mm-mm. Dito ako, ano, mm. Diyan ako naglinis, may ano ako, paprika. Nilipat ko diyan pagtanim yung ano, yung mayroon ako diyan lemongrass at mayroon akong papaya, pero iwan ko yung papaya parang lalaki. Pagkatapos inanuhan ko siya, binutasan ko doon sa may puno kasi sabi pag lalaki daw pwede yan anuhan, butasan yung puno. Ewan ko kung epektibo yun. Kasi ayan, nakikita mo may flower na siya pero lalaki talaga siya. Ayan oh. Hmm. Dali. Hmm. Lalaki talaga siya. Sayang oh. Pero binutasan ko siya. Sabi daw, ano. Iwan ko lang. Ayan oh. Yan. Oh. Yung lemongrass. Ang dami ko. Ano. Dito ako naglinis ng ano. Linis ang para libang naman tayo. So, yan ngayon ang tanggalin natin na saging. Yan oh. Yan na saging ang tanggalin ko ngayon kasi may hinog na. Ayan oh, mayroon ng hinog. Baka ibenta ko din yan kung okay siya. Ayun oh. May hinog talaga siya. Kaya tanggalin ko na. <laughs> Tanggalin ko na siya. Alam niyo? Busog na ko yung ano, yung saging. Alam niyo, masarap talaga pag ano, yung organic kinakain mo. Tapos ngayon, libre ka na ng saging, di ba? Kasi may ano dito. Kainin na ako. Kainin ko itong dalawa. So, ayan. Ito yan. Ayan siya. Oh, ay, nag gumulong. Kainin natin muna. O, di ba? Di ba? Umiyak na yung mga apo ko. Tamis. May ano kasi ang sira.
Hmm. Hmm. Putulin natin yung ano, tumbahin natin yung isang puno na saging. Pagkatapos nito ay mag-ano ako. Magawa-gawa. Magawa-gawa. Punta tayo doon sa doon sa ano sa kabila kaya. Okay.
So, ayan na guys, ang daming ano, langgam ayun oh. Hinog na siya, nahinugan na siya. Ito na ano oh. Oh, malinis yung ano kasi ang palatandaan pag malinis yung dito, puti siya ay maganda yung saging, hindi siya ano sira. So yun, ayan oh. Diba? Ayan.
<laughs> So, yun, no, diba? Ay, nanuhan ako ng ano, langgam. So, mag-decide ako mamaya, ibenta ko ito. <laughs> Binta ko siya. So, anuhin ko muna ito. Eh, putulin ko muna yan. Ayusin ko ito pagputol. Kaya, ayun. So, yun guys. Ay, yan guys. Kinain na ako ng langgam. Hindi ko pa na ano yung saging. Naglinis muna ako doon sa kabila. Ay, napawisan. Ang sarap yung pinapawisan ka. Sarap talaga. So, yan na yung saging natin. Yun. Ayan na. Ang daming ano. So, so yun lang guys yung ano ko ngayon, yung vlog ko. Pero magpatuloy pa ako mag ano, mag-ikot-ikot dito kasi bandan doon. May kailangan akong linisin doon. Maano na yung araw eh. Oh, yun. Aray ko. Ang daming ano, ang daming yung itim na langgam oh. Na ano sa <laughs> ano. Kasi doon sa kabila nag-ano ako, may pinutol din ako na ano na puno. Eh, pati sa ulo ko ay marong malanggam. So yun lang guys, and bye-bye. Sana lagi kayo andyan. Suportahan niyo ako lagi. Maraming salamat at iwan ko mamaya kasi may nag-invite sa akin ng birthday. Pero ano yun, pamangkin ko yung nagbe-birthday. <clears throat> So, anuhin ko yun yung pamangkin ko bali. Ay hindi, anak ng pamangkin ko. Pero nakatamad kasi, ano, parang natamad ako eh. Kasi biyahe namin, ano lang, mga one hour lang yung ano, biyahe namin. Kaya yun, iwan ko lang kung makapunta ako mamaya. Kasi, ano yun, five thirty yung ano, yung party. So, kaya yun. So, yun lang guys, at bye-bye. Sana andyan kayo lagi sa ano ko. Ganito na yung buhay natin. Ayan. Maging ano na tayo, maging farmer. <laughs> Maging farmer. <laughs> Ayan. Para mayroon makasuporta ng saging. Ayan. <laughs> Ayan, bye-bye.